Idol, mayroon na naman tayong abangang paglapag ng eroplano. Landing, idol. Landing ang aabangan natin mga idol. Ayan na, naga, na-connect na yung radio sa, sa signal ng eroplano mga idol. Ayan, naga tadidit didit dit dit. Ayan na mga idol, malapit na siya. Napakagandang paglanding na naman ang ating mapapanood mga idol. Isang napakagandang paglanding ang ating abangan. Din natin alam kung ito ay isang pampasahero o isang military aircraft na naman. O di kaya ay isang helicopter. Malabong helicopter idol kasi sa mga gilid-gilid nang gagaling helicopter. Mga idol, malapit na siya. Parang malapit na malapit na ito mga idol. Ayan na siya mga idol. Konting antay na lang. Mga idol, naaninag ko na yung kanyang liwanag, yung ilaw niya. Kita natin yan dito mga idol. I-close up natin mga idol para makita natin yung... Ayan siya mga idol. Yun. Malayo-layo pa rin pala mga idol. Ayan na siya mga idol. Malapit na malapit na siya. Makakapanood na naman tayo ng isang napakagandang paglanding mga idol. Ayan na mga idol. Napakagandang landing nito mga idol. Nakasakay na ba kayo ng eroplano mga idol? Ano kayang pakiramdam dyan pag lumalanding ang eroplano? Ako hindi pa mga idol eh. Sana susunod makasakay na rin ako ng eroplano. Dito ako nagtatrabaho pero mga idol hindi pa ako nakakasakay dyan. Nakaakyat, nakaakyat na ako dyan mga idol. Hindi pa ako nakakapunta ng ibang lugar. Nakasakay na ako ng mga sasakyang panlupa pero panghimpapawid idol hindi pa. Yan na siya mga idol. Kikita niyo yun, napakagandang paglapag niyan mga idol. Ang ganda idol oh. Oh. Wow. Wow, wow, wow. Uy, usok pa yung lapagan ng gulong niya mga idol. Sobrang init dito mga idol. Ganun pa man, maraming salamat sa panonood mga idol. Sa susunod na naman na video natin mga idol, abangan na naman natin ang napakaganda mga lipad at paglapag ng eroplano, landing mga idol ba, helicopter at ano-ano pang kaganapan dito sa paliparan. Maraming salamat idol.